Gaano karaming taon pa kaya ang nalalabi, nakakatakot isipin, di ba? Pero minsan, parang kinakampanya na tayo ng ating sariling katawan na bumagal, na huminto. Naramdaman mo na ba yung pakiramdam na ang dating kayang-kaya mo lang gawin, ngayon ay tila napakabigat na ang pag-akyat ng hagdan, ang pagbubuhat ng pinamili, o kahit ang simpleng paglalakad ay nagiging hamon na? Hindi ito dahil sa sumpa o dahil sa edad lang. Ito ay ang katawan mo na nagsasalita, na nagbibigay ng mga babala na kailangan mong pakinggan. Ang masakit na katotohanan ay marami sa atin ang hindi nakakakita sa mga senyales na ito, o kung nakikita man, ay binaliwala lang eh. Pero paano kung sabihin ko sa iyo na ang pag-unawa sa mga babalang ito ay ang susi para manatiling malakas at masigla sa mas matagal na panahon? Hindi ito tungkol sa haba ng buhay, kundi sa kalidad ng mga taong nalalabi. Sa videong ito, tatalakayin natin ang 7 nakakagulat na babalang senyales na ipinapakita ng ating katawan kapag bumabagal na ito. At higit sa lahat, kung ano ang ibig sabihin ng mga ito para sa iyong kinabukasan, dahil hindi lang ito simpleng pagbagal. May malalim na kahulugan na ang bawat isa. At alam mo ba, kung mapapansin mo ang mga ito ng maaga at gagawin mo ang nararapat, maaari mong baligtarin ang ilang proseso ng pagtanda at mabuhay ng mas buo, kaya huwag kang bibitiw. Dahil mayroon akong ibabahagi sa dulo na sigurado akong magpapangiti sa iyo at magbibigay pag-asa. Ngayon, simulan natin ang paglalakbay na ito sa pag-unawa sa ating katawan. Ang unang senyales na madalas nating binabalewala o kaya ay itinuturing lang na normal na sa edad ay ang kinapaghina ng kalamnan o pagkawala ng laman. Naaalala mo pa ba nung bata ka pa? Gaano kadali lang magbuhat ng mabibigat, magtakbo, o maglupasay sa sahig para makipaglaro sa mga bata ngayon? Pakiramdam mo ba ay hirap ka na magbuhat ng bag na may lamang 1 kilo ng bigas? O ang pag-akyat sa ilang baitang ng hagdan ay sapat na para mangawit ang iyong mga binti? Hindi lang ito dahil sa pagod. Ito ay isang malinaw na indikasyon ng sarcopenia, isang kondisyon kung saan ang ating katawan ay unti-unting nawawalan ng masa at lakas ng kalamnan habang tumatanda tayo. Ano ang ibig sabihin nito para sa iyo? Well, ang pagkawala ng kalamnan ay direktang nakakaapekto sa iyong kakayahang maging independent. Kung mahina ang iyong mga binti, mas mahirap kang maglakad, mas madaling kang matumba. Kung mahina ang iyong mga braso, mas mahirap magbuhat, maglinis, o kahit ang simpleng paghahanda ng pagkain sa Pilipinas, kung saan ang paggalaw at pagiging aktibo ay bahagi ng ating kultura, paglalakad sa palengke, pagbubunot ng damo sa bakuran, pag-aalaga ng apo, ang paghina ng kalamnan ay malaking hadlang sa ating pang-araw-araw na buhay. Hindi lang ito tungkol sa lakas, ito ay tungkol sa kalayaan mo. Kung mawawala ang lakas mo, mas madalas kang mangangailangan ng tulong at unti-unting mawawala ang iyong sariling kakayahan. Ang magandang balita ay maaaring labanan ito. Hindi mo kailangang magbuhat ng mabibigat na timbang para bumuo ng kalamnan. Ang simpleng paglalakad araw-araw, paggawa ng mga light exercises tulad ng pag-upo, At pagtayo mula sa upuan ng walang hawak o pagbuhat ng mga bagay na bahagya lang ang bigat tulad ng bote ng tubig o isang supot ng gulay ay makakatulong na mapanatili ang iyong kalamnan. At huwag kalimutan ang protina. Ang pagkain ng sapat na protina mula sa manok, isda tulad ng bangus o tilapia, itlog o mga gulay tulad ng munggo at tokwa ay mahalaga sa pagbuo at pagpapanatili ng kalamnan. Huwag mo nang hintayin pa na tuluyan kang mawalan ng lakas. Simulan ang mga maliliit na pagbabago ngayon. Sumunod naman sa ating listahan ay ang yanong madalas na pagkapagod o pagkawala ng enerhiya. O naalala mo pa ba kung paano mo kayang maghapon na magtrabaho, maglinis ng bahay at pagkatapos ay mag-asikaso pa ng pamilya na hindi nararamdaman ang pagod na pagod ka na? Pero ngayon, pakiramdam mo ba ay kahit pagkatapos ng mahabang tulog ay pagod ka pa rin, parang palagi kang hinahabol ng antok sa tanghali, o kaya ay wala kang ganang gumawa ng kahit ano? Marami sa atin ang nagsasabing, "Ay, matanda na kasi." Pero hindi ito laging totoo. Ang matinding pagkapagod ay hindi normal na bahagi ng pagtanda. Kung matagal mo nang nararamdaman ito, maaaring may mas malalim na dahilan. Ano ang ibig sabihin nito? Ito ay maaaring senyales na ang iyong katawan ay kulang sa mahahalagang nutrisyon o kaya ay dehydrated ka o may problema sa iyong pagtulog. Minsan, ito rin ay indikasyon ng mga underlying medical conditions tulad ng anemia, thyroid problems o diabetes. Hindi ito basta pagod lang, ito ay ang paraan ng iyong katawan na sabihin na may problema sa loob na kailangan mong bigyang pansin. Kapag palagi kang pagod, nawawalan ka ng ganang gumalaw, makipag-ugnayan sa pamilya at kaibigan, at gawin ang mga bagay na nagbibigay sa iyo ng saya, ang iyong kalidad ng buhay ay bumababa. Para labanan ito, simulan sa mga basic, siguraduhin mong umiinom ka ng sapat na tubig araw-araw. Kadalasan, ang dehydrasyon ay malaking sanhi ng pagkapagod. Pagmasdan ang iyong kinakain, na nakakakain ka ba ng sapat na prutas, gulay, at whole grains? Ang kakulangan sa bitamina at mineral ay nakakabawas din ng enerhiya. Subukang iwasan ang labis na asukal at processed foods na nagbibigay lang ng panandaliang boost pero nauuwi sa energy crash. Mahalaga rin ang sapat at dekalidad na tulog. Hindi ito tungkol sa dami ng oras na natutulog ka, kundi sa kalidad ng tulog mo. Kung patuloy pa rin ang pagkapagod mo kahit sinusunod mo na ang mga payong ito, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Maaaring may mas malalim na issue na kailangan ng propesyonal na atensyon. Tandaan, hindi mo kailangang tanggapin ang pagkapagod bilang normal, mayroon kang magagawa para mabawi ang iyong enerhiya at sigla sa buhay.
Ngayon na napag-usapan natin ang paghina ng kalamnan at ang madalas na pagkapagod, dumako naman tayo sa isa pang kritikal na senyales na madalas nating nakikita sa ating mga nakatatanda at ito ay ang hirap sa balanse at madalas na pagkatumba. Narinig mo na ba ang kwento ng isang kaibigan o kamag-anak na nadapa lang sa simpleng paglalakad at nabalian ng buto? Ito ay isang nakakabahala na sitwasyon dahil ang pagkatumba ay isa sa mga pangunahing sanhi ng matinding pinsala, pagkabalda at maging ng kamatayan sa mga taong may edad 60 pataas. Hindi lang ito aksidente. Ito ay isang babala mula sa iyong katawan. Ano ang ibig sabihin nito? Ang pagkawala ng balanse ay maaaring nagpapahiwatig ng paghina ng mga kalamnan sa iyong core, binti, at paa. Maaari rin itong may kaugnayan sa problema sa paningin o pandinig dahil ang mga sentido na ito ay mahalaga sa pagpapanatili ng iyong postura at balanse. Minsan, ang side effect din ito ng ilang gamot na iniinom natin na nagdudulot ng pagkahilo o pagkalito. Ang pinakamahalagang ibig sabihin nito ay nawawalan ka ng kontrol sa iyong sariling katawan. At ito ay naglalagay sa iyo sa malaking panganib. Ang takot na matumba ay maaari ring maging dahilan para iwasan mo ang paglabas ng bahay o paggawa ng mga aktibidad na dati ay masaya kang ginagawa. Unti-unting nawawala ang iyong kalayaan. Kaya ano ang magagawa mo? Magandang balita. Mayroong mga simpleng paraan para mapabuti ang iyong balanse. Subukan ang mga balance exercises tulad ng pagtayo sa isang paa habang may hawak sa pader o silya para sa suporta. Unti-unting subukan ang paglalakad ng pa heel to toe. Gawing ligtas ang iyong bahay. Alisin ang mga rug o anumang sagabal na pwedeng pagdaanan. At siguraduhin na may sapat na ilaw sa lahat ng lugar. Gumamit ng sapatos na may non-slip soles. At huwag kalimutang magpa-check up sa mata at tenga ng regular. Kung umiinom ka ng maraming gamot, kausapin mo ang iyong doktor tungkol sa mga posibleng epekto nito sa iyong balanse. Ang pagpapalakas ng iyong balanse ay hindi lang makakaprotekta sa iyo mula sa pagbagsak, kundi makakatulong din para mas maging kumpiyansa ka sa iyong paggalaw at mas maging aktibo sa iyong pang-araw-araw na buhay. Sunod sa ating listahan ay ang mabagal na paghilom ng mga sugat. Naranasan mo na ba na ang simpleng galos o gasgas na dati ay mabilis lang gumaling? Ngayon ay tumatagal ng linggo o buwan bago mawala o kaya ang isang sugat na tila walang pinanggalingan ay hirap na hirap gumaling. Hindi lang ito tungkol sa balat, ito ay isang malinaw na senyales na ang iyong katawan ay hindi na kasing bilis mag-repair ng sarili nito. Ano ang ibig sabihin nito? Ang mabagal na paghilom ng sugat ay maaaring indikasyon ng kakulangan sa mahahalagang nutrisyon tulad ng vitamin C, zinc at protina na kritikal sa proseso ng paggaling. Maaari rin itong senyales ng mahinang sirkulasyon ng dugo na nangangahulugang hindi nakakarating ng maayos ang oxygen at nutrients sa mga bahagi ng katawan na nangangailangan ng paggaling.
Higit sa lahat, ito ay maaaring isang babala na mayroon kang underlying medical conditions tulad ng diabetes o mahinang immune system na direktang nakakaapekto sa kakayahan ng iyong katawan na lumaban sa impeksyon at mag-repair ng tissue. Ito ay nangangahulugan na mas madali kang kapitan ng sakit at mas matagal kang makakabangon mula sa mga karamdaman upang matulungan ang iyong katawan na mas mabilis gumaling. Siguraduhin mong ang iyong dieta ay mayaman sa bitamina at mineral. Kumain ng maraming prutas at gulay, lalo na ang mga mayaman sa vitamin C tulad ng kalamansi, dalandan, at pechay. Ang mga pagkaing mayaman sa protina tulad ng isda, manok, at itlog ay mahalaga rin. Siguraduhin din na umiinom ka ng sapat na tubig para manatiling hydrated ang iyong katawan. Kung mayroon kang diabetes o iba pang kondisyon, mahalaga na maayos ang iyong pagkontrol dito. At kung mayroon kang sugat na hindi gumagaling sa loob ng ilang linggo, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Ang maagang pagtukoy sa problema ay makakatulong na maiwasan ang mas malalang komplikasyon. At panghuli para sa bahaging ito, pag-usapan naman natin ang mga problema sa pagtunaw ng pagkain o digestive issues. Naramdaman mo na ba ang madalas na paninigas ng dumi o kabaligtaran? Ang madalas na pagtatae o kaya ay ang pakiramdam na palagi kang bloated o puno pagkatapos kumain? Kahit hindi naman marami ang kinain mo, ang mga ganitong karanasan ay hindi lang nakakainis at nakakabawas ng ginhawa. Ito ay mga senyales mula sa iyong digestive system. Ano ang ibig sabihin ng mga ito? Ang iyong digestive system ay ang sentro ng iyong kalusugan. Kung may problema dito, nangangahulugan ito na hindi mo nakukuha ka ng maayos ang lahat ng sustansya mula sa iyong kinakain. Ito ay maaaring dahil sa kakulangan sa fiber sa iyong dieta, dehydration, o kaya ay imbalance sa mga good bacteria sa iyong tiyan. Ang patuloy na digestive issues ay maaaring magdulot ng kakulangan sa enerhiya, mahinang immune system, at pangkalahatang pakiramdam ng pagiging masama. Ito ay maaaring humantong sa malalang kondisyon kung hindi bibigyang pansin. Sa Pilipinas, kung saan mahilig tayo sa mga masasarap na pagkain na minsan ay mataas sa taba at asukal, ang pagbibigay pansin sa digestive health ay lalong mahalaga. Paano natin matutulungan ang ating tiyan? Ang pinakamahalaga ay ang pagdaragdag ng fiber sa iyong dieta. Kumain ng maraming gulay tulad ng malunggay, kangkong, at pechay. Ang mga prutas tulad ng papaya, saging, at mangga ay mahusay din na source ng fiber. Siguraduhin ding umiinom ka ng sapat na tubig araw-araw dahil ang dehydration ay malaking sanhi ng paninigas ng dumi. Subukan ding magdagdag ng probiotic-rich foods tulad ng yogurt o fermented foods sa iyong dieta para mapabuti ang balance ng bakterya sa iyong tiyan. Ang regular na paggalaw at ehersisyo ay nakakatulong din sa pagpapakilos ng iyong bituka. Huwag mong ipagwalang bahala ang mga senyales na ito mula sa iyong digestive system.
Ang isang malusog na tiyan ay nangangahulugang isang mas masiglang katawan at isip. Ngayon, dumako naman tayo sa isa pang senyales na nagdudulot ng malaking pangamba sa marami sa ating mga nakatatanda, ang mapagkalimot at paglabo ng isip o cognitive fog. Naranasan mo na bang nakalimutan kung saan mo inilagay ang iyong salamin o ang pangalan ng isang kakilala o kaya ay hirap kang mag-concentrate sa isang usapan o gawain? Marami sa atin ang agad na iniisip ang Alzheimer's disease at natural lang na pangambahan ito, ngunit hindi lahat ng pagkalimot ay Alzheimer's. Normal sa pagtanda ang bahagyang pagbagal ng ating memorya at proseso ng pag-iisip. Pero ano ang ibig sabihin nito kung ito ay nagiging mas madalas at nakakaapekto na sa iyong pang-araw-araw na buhay? Ito ay ang paraan ng iyong utak na sabihin na nangangailangan ito ng mas maraming suporta. Maaaring dulot ito ng stress, kakulangan sa tulog, o kakulangan sa mga nutrisyon na mahalaga sa utak. Ang malalang pagkalimot o foggy brain ay maaaring humantong sa pagkawala ng iyong kakayahang mag-isip ng malinaw, magplano at gumawa ng desisyon. Maaari rin itong maging sanhi ng pagkawala ng kumpiyansa at pagiging dependent sa iba. Ngunit may magandang balita. Maraming paraan para mapanatiling matalas ang iyong isip. Ang utak, tulad ng kalamnan, ay kailangan ding iehersisyo, magbasa ng libro, maglutas ng crossword puzzles o sudoku, o subukang matuto ng bagong skill tulad ng pagluluto ng bagong putahe o pagtugtog ng instrumento. Ang pakikisalamuha sa ibang tao ay mahalaga rin. Ang pakikipag-usap at pakikinig ay nakakapagpukaw sa iyong isip. Pagdating sa pagkain, isama sa iyong dieta ang mga pagkain na maganda sa utak. Ang mga isda tulad ng bangus, sardinas at tahong ay mayaman sa omega-3 fatty acids na kritikal sa kalusugan ng utak. Kumain din ng maraming gulay, lalo na ang mga madidilim na berde tulad ng malunggay at kangkong, at mga prutas na mayaman sa antioxidants. Siguraduhin ding nakakakuha ka ng sapat na tulog dahil ang tulog ay kritikal sa pag-consolidate ng memorya. Kung patuloy kang nag-aalala sa iyong memorya, huwag mag-atubiling kumonsulta sa doktor. Ang maagang intervention ay mahalaga. Ang iyong isip ay isang kayamanan at mahalaga na alagaan mo ito. Panghuli sa ating listahan ng mga babalang senyales, ngunit hindi bababa sa kahalagahan, ay ang pagbabago sa pattern ng pagtulog o hirap sa pagtulog, insomnia. Naramdaman mo na ba na kahit pagod ka na ay hindi ka pa rin makatulog o kaya ay madalas kang nagigising sa kalagitnaan ng gabi at hirap nang makabalik sa pagtulog kung minsan? Mas maaga ka na ring nagigising kaysa sa dati. Kahit hindi mo pa nararamdaman ang sapat na pahinga, ang marami sa atin ay iniisip na normal lang ito sa pagtanda. Ngunit ang matinding kakulangan sa tulog ay may malaking epekto sa ating kalusugan. Ano ang ibig sabihin nito?
Ang pagtulog ay ang panahon kung saan ang iyong katawan ay nagre-repair, nagpapahinga, at nagbabago ng mga selula. Kung kulang ka sa tulog, hindi nakukuha ng iyong katawan ang sapat na oras para mag-recover. Ito ay direktang nakakaapekto sa iyong immune system na nagpapataas ng iyong panganib na magkasakit. Nakakaapekto rin ito sa iyong mood na nagiging dahilan ng pagiging irritable, malungkot o anxious. Ang kakulangan sa tulog ay nakakasama rin sa iyong memorya at kakayahang mag-concentrate, na konektado sa pinag-usapan nating pagkalimot long term. Ang chronic insomnia ay maaaring magpataas ng panganib ng mga sakit sa puso, diabetes, at iba pang malalang kondisyon. Kaya, paano mo mapapabuti ang iyong pagtulog? Mahalaga ang pagkakaroon ng regular na oras ng pagtulog at paggising. Kahit weekend, magtatag ng isang relaxing routine bago matulog, tulad ng pagbabasa, pakikinig sa nakakapagpakalma na musika o pagligo ng mainit na tubig. Iwasan ang caffeine at matatamis na pagkain o inumin ilang oras bago matulog. Siguraduhin na madilim, tahimik at malamig ang iyong kwarto. Kung madalas kang nagigising sa gabi para umihi, subukang bawasan ang pag-inom ng tubig bago matulog, ngunit siguraduhin pa ring umiinom ka ng sapat sa buong araw. Kung matagal mo ng problema ang pagtulog, kumonsulta sa doktor para matukoy ang pinagmulan at makahanap ng angkop na solusyon. Ang sapat na tulog ay isa sa pinakamagandang regalo na maibibigay mo sa iyong sarili para sa iyong kalusugan. Kaya, mga kababayan, narito na ang 7 babalang senyales na ipinapakita ng ating katawan kapag bumabagal ito: ang paghina ng kalamnan, madalas na pagkapagod, hirap sa balanse at madalas na pagkatumba, mabagal na paghilom ng sugat, problema sa pagtunaw ng pagkain, pagkalimot at paglabo ng isip, at pagbabago sa pattern ng pagtulog. Narinig mo ang mga ito at alam ko na marami sa inyo ang nakaranas na ng isa o higit pa sa mga ito. Ngunit tandaan, ang mga senyales na ito ay hindi sentensya. Hindi ito ibig sabihin na malapit na ang katapusan. Sa halip, ang mga ito ay mga paalala, mga hudyat mula sa iyong sariling katawan na humihingi ng atensyon. Ng pagbabago, ito ay pagkakataon para gumawa ng aksyon at baligtarin ang ilang proseso ng pagtanda na akala natin ay hindi na mababago. Ang mga pagbabago sa buhay ay hindi kailangang maging malaki at matindi. Minsan, ang maliliit na hakbang, ang mga simpleng pagbabago sa ating pang-araw-araw na gawi ay may kakayahang magdulot ng malaking ginhawa at pagpapabuti sa ating kalusugan at kagalingan. Ang pagdagdag ng kaunting lakad sa iyong araw, ang pagpili ng mas masustansiyang pagkain tulad ng gulay o isda, ang pagtiyak na sapat ang iyong pahinga, ang pakikisalamuha sa mga mahal sa buhay, ang mga ito ay hindi lang makakatulong na labanan ang pagbagal ng katawan, kundi magpapayaman din sa iyong buhay sa maraming paraan.
Ang surprise na sinabi ko sa umpisa, ito ay ito, ang kakayahan mong magbago at bumuti ay nasa iyong mga kamay. Sa kahit anong edad ka pa, hindi huli ang lahat para simulan ang pag-aalaga sa iyong sarili. Ang edad ay numero lang at ang mahalaga ay kung paano mo pinipiling mabuhay ang bawat araw. May kakayahan kang kontrolin ang iyong kalusugan at pahabain ang iyong mga taon ng may kalidad, kalayaan at saya, kaya huwag kang mag-alala. Maging inspirasyon ka sa iyong sarili at sa iba. Magsimula ka na ngayon kung anuman ang pinakamaliit na hakbang na kaya mong gawin. Simulan mo at tingnan mo kung paano ito magbabago sa iyong buhay. Gusto kong marinig ang iyong mga saloobin at karanasan. Mayroon ka bang napansing senyales sa iyong sarili o sa iyong mga mahal sa buhay na nakatulong ang videong ito para mas maintindihan mo? O mayroon ka bang sariling tips na nais ibahagi? Ibahagi mo ang iyong kwento sa comment section sa ibaba. Ang iyong karanasan ay maaaring maging inspirasyon para sa iba. At kung nakatulong sa iyo ang videong ito, pakipindot naman po ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito para sa mas marami pang makabuluhang payo at kaalaman para sa ating kalusugan at kagalingan sa pagtanda. Tandaan, ang bawat araw ay isang regalo. Mabuhay ka ng buo, ng may sigla at pag-asa sa bawat yugto ng iyong buhay. Live your best life at every age.